Magandang gabi. Kumusta po sa ating lahat? Uh, ngayong gabi po ay ako ang magbibigay ng uh, mensahe patungkol sa uh, salita ng Diyos. Ito ay ang uh, mabuting balita. Atin pong tatalakayin ang uh, ikaapat na liham ng mabuting balita. Ang pamagat po ng ating ikaapat na liham, bakit si Hesus lamang ang tanging daan para sa atin? So ang ibig po sabihin nito ay uh, siya ang natatangi, siya ang nag-iisa. Bakit, bakit kaya sinabi na si Hesus lamang ang natatangi o nag-iisang uh, daan para sa atin? Alam po natin na sa, sa uh, mundong ito ngayon ay ang tao, karamihan sa mga tao ay naghahanap, uh, hinahanap nila ang Diyos. At uh, alam po natin na sa pang, paghahanap nila sa Diyos ay kanilang itinayo ang relihiyon. At ang akala ng mga tao, karamihan sa mga tao, ang akala po nila ang relihiyon ang siyang makakapagligtas sa kanila. Ang ibig sabihin po ng relihiyon ay ang tao mismo ang naghahanap uh, sa Diyos. At sa paghahanap nila sa Diyos ay uh, sila ay uh, iniisip nila na ang paggawa ng mabuti at ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan ay siyang magliligtas o siya ang daan upang makabalik tayo uh, sa Diyos. Ano nga ba ang sinasabi ng Diyos patungkol dito? Basahin po natin ang mga gawa apat, labing dalawa. Sa mga gawa apat, uh, labing dalawa, sa kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan sapagkat walang ibang pangalan ng sinumang tao sa buong mundo na ibinigay ng Diyos sa mga tao upang tayo ay maligtas. Ang ibig sabihin po nito ay walang ibang pangalan maliban kay Hesus na siyang ipinagkaloob ng Diyos upang tayo ay maligtas. Hindi po ang ibang mga pangalan, hindi po ang pangalan ng mga Diyos-Diyosan ang siyang makakapagligtas po sa atin. Nag-iisa lamang ang pangalan ni Hesus na siyang daan upang tayo ay uh, maligtas. Ito ang pangalan na ibinigay ng Diyos uh, sa atin. At dito naman po, Bakit nga ba ang tao ay napahiwalay sa Diyos? Alam po natin na ang tao ay nagkasala. Ito po ang tinatawag na orihinal na kasalanan. Ang Diyos ay nilikha ang tao upang tayo ay uh, makasama niya, upang tayo ay magkaroon ng uh, kasiyahan, ng kapayapaan na nagmumula, nagmumula sa Kanya. Ngunit, ngunit alam po natin na uh, nang nilikha ng Diyos ang tao, nang nilikha ng, nang nilikha ng Diyos ang tao, ay si Satanas ay nilinlang niya ang tao. Ito ang dahilan kung bakit napahiwalay ang tao sa Diyos. At dito, makikita natin na tayo ay napahiwalay kay Satanas. Ang tao ay napahiwalay kay Satanas. At dito nagsimula na si Satanas na ang ating uh, sinusunod. Si Satanas na ang siyang, uh, ang siyang uh, kapangyarihan na ni Satanas, ang siyang nama, nama, nam, namamalagi sa atin. Siya na ang kumukontrol sa ating buhay. At dito ay uh, iniisip natin na tayo ay makakawala kay Satanas, na tayo ay uh, maliligtas kung tayo ay uh, hahanapin natin ang Diyos. Ngunit alam natin na ang relihiyon ay hindi makakapagligtas sa tao. At ito, uh, balikan natin ang, uh, ang prinsipyo na ginawa ng Diyos. Ang ginawa ng Diyos ang tao upang atin, uh, upang ang tao ay sambahin natin ang uh, Diyos. Ngunit, nang dahil kay Satanas, ang lahat ng ito ay uh, nabaliwala. Nang dahil sa paglilinlang ni, ni Satanas sa mga tao, ay ang lahat ay uh, nagdurusa, ang lahat ay puno ng problema, ang lahat ay uh, nagkaroon ng mga sakuna. At hindi lamang nagtatapos sa mga problema, hindi lamang nagtatapos sa mga sakuna. Ang, at ito ay magtat- magpapatuloy hanggang sa uh, kabilang buhay. Ito ang tinatawag na uh, paghihirap na walang hanggan. Ito ay ang impyerno. Ang akala ng mga tao pagkatapos ng paghihirap dito sa lupa ay uh, matatapos na ang kahirapan. Hindi po, na, hindi po ito ang katotohanan. Ito po ay uh, patuloy na maghihirap, patuloy na uh, patuloy uh, na tayo ay uh, makakaramdam ng kahirapan sa kabilang buhay. At ito ang tinatawag na uh, impyerno, ang dagat, dagat-dagatang apoy at asupre. At ito din po, uh, sinasabi dito na Alam natin na sa ganitong kalagayan ng tao ay patuloy ang tao na naghahanap ng uh, solusyon, ng kasagutan sa kanilang mga problema. At kaya po ito po ay, uh, nandahil dito ay sila ay nahulog sa relihiyon. At tayo din po ay nahulog sa, re- sa relihiyon. At alam natin na walang ibang daan maliban kay Kristo. Sinasabi nga po sa Genesis tatlo labinlima na ang anak ng babae ang siyang uh, magliligtas sa atin at siya ang magbibigay uh, sa atin ng, uh, kali- ng uh, kalakasan at kapayapaan, at siya ang mag uh, at siya ang uh, sisira sa kapangyarihan ni Satanas. Ito ang tinatawag nating Ebanghelyo. At dito naman po ay makikita natin na ito ang ginawa na daan ng Diyos upang tayo ay uh, makabalik sa Kanya. Ito ay uh, ang pagdating ng Diyos, uh, uh, ibinigay niya ang si Jesu Kristo upang uh, tayo ay maligtas. Ito po ang ibig sabihin, ang Diyos ang siyang uh, lumapit sa atin. Si Jesus ay binigay na, si Jesus ay binigay ng Diyos upang tayo ay maligtas. Hindi po ang tao ang siyang uh, naghahanap kay Jesus. Bagkus ay ang Diyos mismo ang siyang nagbigay sa atin ng, ng kasagutan, at ito ay uh, si Jesus. At ganun din po, alam natin na sinasabi nga sa Juan uh, tatlo, Juan tatlo, labing, labing anim. Sinasabi na gayunman ay ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus upang ang lahat ng sumampalataya ay magkaroon ng uh, buhay na walang hanggan. At ito po ang pangako ng Diyos sa atin. Ito ay si Jesus ang Kristo. At alam natin na kung uh, si, it, si Jesus ay napako sa krus at uh, nabuhay na maguli. Pagkatapos niyang mamatay sa krus, pagkatapos niyang mapako sa krus at mamatay, siya po ay uh, nabuhay maguli pagkatapos ng uh, pagkalipas ng tatlong araw. Ito, ano po ba ang ibig sabihin ng muling pagkabuhay? Ang muling pagkabuhay ni Kristo ay nangangahulugan ng ang kasalanan, ang kamatayan ay napagtagumpayan na ni Jesus. Ang lahat ng ito ay napagtagumpayan ni Jesucristo mula sa uh, kapangyarihan ng kadiliman at mula sa uh, mula sa kapangyarihan ni Satanas. Ganon din tayo.
Tayo na hindi nakakakilala o ang mga tao na hindi nakakakilala sa Diyos, tayo ay uh, punong-puno ng kasalanan. Tayo ay nagiging makasarili. Ito ay ito ang Genesis at tatlo, anim at uh, labing, labing isa. Ito ay sinasabi na uh, ang, ang nakasentro ay ang ating sarili. Tayo ang, tayo ang namumuno sa ating sarili at uh, ang katagumpayan ay ang siyang ating iniisip na magiging uh, daan upang tayo ay uh, magkaroon ng kapayapaan at kaligtasan. Ngunit alam po natin na kung ating uh, tatanggapin si Jesus bilang Kristo, tayo po ay magkakaroon ng kaligtasan. Sinasabi nga po sa Juan, sa Juan isa labing dalawa, subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Sinasabi nga po na kapag tayo ay tinanggap natin si Kristo bilang ating tagapagligtas, tayo po ay maging anak na ng Diyos. Tayo po ay binigyan na ng karapatan na maging anak niya. At tayo po ay uh, kanya nang binago o binigyan niya po tayo ng kalayaan. Binig ang ating pong kasalanan, ang lahat ng ating mga kasalanan ay nawala na. Ganon din po ay makikita natin sa Roma walo dalawa, wala na ako sa kapangyarihan ng kasalanan at kamatayan, sapagkat pinalaya na ako ng kapangyarihan ng Espiritu nagbibigay buhay sa pamamagitan ni Kristo. Kaya ang lahat po ng ating mga problema, ang problema natin na pang, uh, pang-espiritual, ang problema natin kay Satanas, ang lahat ng ito ay binago na ng Diyos. Ang lahat ng ito ay wala na dahil napagtagumpayan na ito ni Hesukristo at tayo ay tumanggap na at sumampalataya na siya ay uh, siya ang Kristo at siya ang nagligtas sa atin. Ang kailangan po natin ay tanggapin natin si Jesus bilang uh, ating Panginoon at tagapagligtas. Ito po ang ibig sabihin na siyang tanging daan, nag-iisang uh, pangalan, natatanging uh, tagapagligtas ng ating buhay. Ito po ay uh, nilutas na niya ang problemang pang-espiritual. At alam po natin na kapag tinanggap natin si Jesus bilang Kristo na, at tayo ay kanyang uh, naging anak na ng Diyos, tayo po ay uh, na, nagbago na ang buhay. Binago na tayo. Tayo po ay uh, Naging, maging isang mamamayan sa langit. Alam po natin na ang lahat ng ito, ang lahat ng mga problemang ito ay tinapos na ni Hesukristo sa krus ng Kalbaryo. At ang lahat ng ito ay uh, ating uh, ebidensya na si Kristo ay siyang nabuhay maguli at siya ang solusyon sa ating mga problemang pang-espiritual. At kung tayo, at kung atin pong tinanggap si Kristo, alam po natin na ang mga tumanggap kay Kristo, si Kristo na ang siyang nan- naninirahan sa ating puso. Siya na ang uh, gumagawa sa ating buhay. Alam natin na kung si Kristo ang nasa ating puso, ang Diyos ang siyang nagbibigay sa atin ng uh, kaligtasan. Ang Diyos ang siyang uh, nagbabantay sa atin, ang siyang nagbibigay sa atin ng uh, kasayahan. At si Kristo, ang siya, si Jesu Kristo, ang siyang daan upang tayo ay muling makabalik sa Diyos. Ito ang ito ang dahilan kung bakit uh, tayo ay um, maka, makakabalik sa Diyos sa pamamagitan ng uh, bugtong na anak na si Hesu Kristo. At kung tayo po ay uh, tayo po ay may, may Kristo sa ating mga puso, alam po natin na ibinigay niya sa atin ang ebanghelisasyon. Ito po ay ang ipangalap ang kanyang mabuting balita sa buong mundo. Alam po natin na ang lahat ng ito ay magagawa lamang natin kung tayo ay sumasamba at sumasampalataya na si Jesus ang Kristo, na siya ay namatay at nabuhay maguli upang tayo ay magkaroon ng kaligtasan. Ang kailangan po natin ay tanggapin si Kristo at tayo ay sumampalataya na siya ang, uh, siya ang Kristo na siyang nagbibigay sa atin ng uh, kalayaan mula sa kasalanan. Ng, na siya ay nagbibigay sa atin ng kalayaan. Ang kapangyarihan ni Satanas ay wala na sa atin. Ang kapangyarihan ni Satanas ay uh, binago na ng Diyos. Ito ay sinira na ng Diyos at uh, ito ngayon ang ating uh, ebanghelyo na, na kailangan nating uh, ipangalap sa buong mundo. Ito ay si Jesus ang Kristo na siyang nagligtas sa atin uh, mula sa ating mga kasalanan, mula sa kamatayan, at uh, mula sa kapangyarihan ni Satanas. Ganon din po, uh, Ganon din po, uh, kailangan natin na tayo ay magkaroon ng uh, pag-amin o pagtatapat na si Kristo ay ating kailangan araw-araw. Ito po ay kailangan natin uh, sa araw-araw na uh, buhay natin na si Jesus ang Kristo. At alam po natin na sa lahat ng mga problema ang ating kinakaharap, ito man ay mga pisikal na problema o pang-espiritual na problema, ang solusyon ay si Hesu, si Jesucristo lamang. At kapag po tinanggap natin si Jesus bilang Kristo, tayo po ay malaya na. Ako ay malaya na, ikaw ay malaya na, tayong lahat ay malaya na mula sa kapangyarihan ni Satanas. At um, ito po ang siyang uh, daan kung bakit uh, si Jesus lamang ang siyang tanging daan para sa atin. Siya ang tanging, uh, ang kanyang pangalan lamang ang siyang uh, nagbibigay ng kapangyarihan upang tayo ay uh, makapag-evangelisasyon. Ito ay ang pangalan ni Jesucristo. At sa atin pong, uh, sa atin pong mga magulang, ang, uh, ang, ang sagot na si Jesucristo ay uh, kailangan po natin itong uh, ibigay sa ating mga remnants. Kailangan po natin itong uh, ipanga, ipangaral sa ating mga kabataan. Napakahalaga po na kailangan na ng mga kabataan na malaman na ang walang ibang daan maliban kay Jesucristo. Walang ibang daan upang masolusyonan ang lahat ng mga problemang ito. Ang lahat ng problema sa mundo, ang lahat ng problema sa, sa pang-espiritual na mga problema. At uh, alam po natin na kapag tinanggap natin si Kristo, ang ating estado bilang uh, mananampalataya ay binago na ng Diyos. At alam po natin na ang mga kabataan sa ngayon ay uh, punong-puno ng, ng, ang mundo ay punong-puno ng kapangyarihan ni Satanas. Siya ay gumagawa labing dalawa, lab, labing apat na oras. Kaya kailangan po nating ipangarap, ipangalat ang magandang balita. Kailangan po nating uh, sa mga remnants na ibigay kung ano ang tamang sagot at kung ano ang tamang daan upang tayo pong lahat ay uh, maligtas mula sa kapangyarihan ni Satanas at mula sa sa mga problema na ating uh, kinakaharap. Tayo po ay manalangin.
Ama naming makapangyarihan sa lahat, salamat po sa, uh, bal- sa magandang balita, sa ebanghelyong ito na ipinagkaloob niyo sa amin, na si Jesus ang Kristo, uh, nag-iisang daan upang kami ay makabalik sa Diyos. Panginoon, uh, salamat Panginoon sa inyong ibinigay uh, na solusyon sa aming problema at ito ay si Hesus Kristo. Alam po namin, Panginoon, na wala kami, wala kaming magagawa kung wala si Kristo sa aming buhay. Kaya po, si Hesus Kristo ay tinatanggap namin sa aming mga buhay, sa aming mga puso na siyang uh, mamuno at maghari sa amin upang kami ay makapamuhay sa pamagitan na ni Kristo Jesus upang kami ay maligtas at mailigtas ang aming mga salinlahi. Ito lamang ang aming hiling at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.